Hi, hello mga kalalabs. So, karon mga ka sari-sari store. Ah, hello mga kasari-sari store pala, <laughs> hindi mga kalalabs. So, sa mga kasari-sari store ngayon, ah, ipapakita ko sa inyo yung aking gamay na sari-sari store. So, ah, happy lang kay medyo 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 daghan-daghan ng ako ang stock karon. So dati kasi hindi pa hin- dati kasi halos yung shampoo ko konti lang yung shampoo ko dati. Yung shampoo ko dati konti lang, tapos ah yung mga sabon konti lang kasi nag-start naman tayo sa ah, maliit na kapital. So ito yung mga downy ko, yung mga sabon ko. Dati konti lang talaga. So ngayon I'm happy na nga daghan ako mga sabon-sabon. So abot na didto ang kuan, abot na didto ang ah, akong gibutang didto. So dati wala pa ako mga ganito. Ayan, mga ano, ah, candles, wala pa ako dati. So at ngayon naman yung mga coffee ko dati, kunti lang coffee ko talaga, as in kunti lang yung coffee ko. So mga ilang months ah, ngayon, it's ah, ok- nag-start ako October, November, December. So
Mama, get now.
ah two months ito na.
Mama, get smell, smell.
Two months.
No, Mama, get now.
Mm, good smell. And then within two months, ito na yung tindahan, guys. So dati maliit pa lang to. So kunti lang yung dati kunti lang yung ano ko, junk foods ko. Ngayon kumpleto na ako ng junk foods. May pag may kailangan yung mga customer ko na junk foods na gusto nila, so makabili na sila. So, and then yung aking mga juice dati, juice ko, ah, ang li- ang konti lang yung juice ko, guys, hindi ako kompleto. So ngayon, complete na ako ng aking mga juice. So, yan, and then mga mga biscuit, dati dati wala ako dati nito. So ito, wala akong ano. So ngayon nandito na. So meron na akong ah ah, uh, sa patawag ani, naa na ko ani mga lagayan ng mga biscuit. Ayan. So dati wala akong biscuit, konti. Ay, mayroong biscuit ako, mga dalawang klase lang yung biscuit ko. So, yun. And then, Wala ako dati dito. Walang wala talaga ako. So ngayon, I'm happy na meron akong stock. Ayan. So yung pulbos ko, ito na lang kasi nabinta na yung iba. Meron akong mga uh, B B cologne, meron akong mga Efficascent, mga rubbing, ayan. So meron akong battery, meron akong peppers. Dati wala ako dito, wala ako nito dati. So yung tambal ko, yung medicine ko, kompleto na. Ayan. So meron ng improvement yung sari-sari ko na gamay na sari-sari store. So ayan, mga sabon, ayan. So happy lang guys. So yung coffee ko guys, dati kunti lang talaga yung coffee ko, tag isang ano lang, dozen lang, tag isang dozen, pero ngayon ang dami ng coffee. Ayan. So nilila-, nilalagay ko sa mga uh, plastic bottle, uh, box kasi marami kaming ambaw. So ginas, ginasid ko yung mga ano ko, uh, items ko kasi nako, pag hindi mo isave yung mga items. So I'm sure na kakainin ng ilaga. Ayan. So meron akong bihon, sugar. So ang dami ko na, meron na akong sabon na ano, Smart, yung mga katul. Ayan. So meron na akong uh, bond paper. Ayan, sa mga canned good, canned goods naman, dami na akong canned goods guys. Dati konti lang yung canned goods ko kasi, kasi nga mahal yung kapital ng canned goods, diba? So ayan. Hanggang dito. So meron pa. So yun lang guys, ina-update ko lang kayo. So comment down below lang kayo kung anong ano nyo, i-comment nyo sa akin. So yun lang. Thank you for watching. Hi mga kasari-sari store. So yun na mga kasari-sari store. So storytelling tayo. So happy lang ako ngayon kasari-sari store kasi within two months, within two months nakita ko na yung aking sari-sari store na nag-umpisa siya sa maliit lang na kapital at sa ngayon dami na, marami na akong uh, mga stock. So marami na akong stock. Yun ang pinapakita ko sa inyo. So Google lang tayo mga kasari-sari store. So kailangan iwasan yung mga ano, uh, iwasan natin yung mga um, kailangan hindi yung mga pangangailangan mo everyday. Kailangan wag mo rin itong uh, gawin mo ng yung Ah, uh, uh, pag meron kang kailangan, yung mga needs mo na uh, dito lahat iasa. So, wag lahat iasa sa sari-sari store. Kasi pag dito lahat iasa mo, so I'm sure madadown yung sari-sari store mo. So, malulugi ka. So, kailangan din na meron kang extra income na para meron din, meron din tayo na budget for our daily needs. So, hindi lang dito lahat kukunin. So, ako kasi, pag kumukuha ko dito, na an ang gusto ng mga anak ko, ana, nililista ko yan. Nililista ko kung magkano, or, kasi para pagdating ng pera ko, kasi may meron din naman akong sahod dito sa YouTube. So, pagdating ng pera ko, kailangan ibabalik ko yon. Babayaran ko yung lahat na, na nakuha namin dito sa tindahan. So, yeah. Tapos, iwasan yung mga utang-utang na pangbayad mo is dito sa tindahan para iwas lugi ng iyong tindahan. So, yun lang mga kalalabs. Thank you for watching. If you're new here to my YouTube channel, please subscribe my channel and uh, hit the notification button bell and then uh, like and share. So, yun lang.